Ano ang paglapastangan na ginawa ng mga taga-Brazil sa kanilang Demon Festival? Yan yung ating tatalakayin sa video na ito. Kamakailan lamang nagkaroon ng isang malaking parada dito sa bansang Brazil, pero hindi lang siya basta isang malaking parada. Makikita natin na sa parada na ito, merong iba't ibang mga paglapastangan na ginawa sa ating Diyos. So tinawag nila ang parada na ito na Demon Festival. Makikita natin dito na dun pa lamang sa title ng kanilang event, ito ay kay Satanas. Kapansin-pansin na makikita dito yung iba't ibang mga costume na pangdemonyo. At yung iba dito makikita natin na parang merong mga kulto na magkakasama. Makikita rin natin sa parada na ito na merong isang malaking float si Satanas na talaga nga naman na ito ay nakakakilabot. Kung titignan natin yung iba't ibang mga costume ng mga tao dito, talagang masasabi natin na ito ay meron talagang sa demonyo. Dahil yung mga konsepto ng mga suot nila, yung mga pinagagawa nila, at kung paano sila kumilos, makikita natin na ito ay kay Satanas talaga. Ang pinaka hindi nagustuhan dito ng mga Kristiyano ay noong nilapastangan nila yung ating Panginoong Kristo. Makikita natin dito na hila-hila ng mga demonyo yung ating Panginoong Kristo at ito ay pinapahirapan doon sa daan. Sinasabi na yung nagpapahirap sa ating Panginoong Kristo ay walang iba kundi si Satanas. May mga makikita rin tayo dito sa parada na parang meron silang pagsamba na ginagawa. Sinasabi nila yung pagsamba na ito na ginagawa ng mga tao, ito ay ginagawa nila para kay Satanas. Mapapansin din natin sa parada na merong isang malaking toro. Ang toro na ito ay pamilyar sa iba't ibang mga parada din o kaya man sa mga opening ceremony. Sinasabi nila na itong malaking toro na ito, ito ay sumisimbolo sa beast o kaya man doon sa Antikristo na lalabas pagdating ng panahon. So overall, makikita natin na talagang punong-puno ng kademonyuhan itong parada na ito at punong-puno ng paglapastangan sa ating Diyos. Ngayon, makikita rin natin yung mga nanunood sa parada na ito ay talagang tuwang-tuwa sila sa mga nakikita nila doon sa parada. Ngayon, sinasabi nila na after daw mangyari nung parada na yon, yung mismong linggo na yon, nagkaroon ng isang malaking sakuna doon sa Brazil. Ayon sa balita, nagkaroon doon ng isang bagyo, nagkaroon ng pagbaha na nakapinsala at pumatay din ng mga tao. Sinasabi nila na nagkaroon ng iba't ibang sakuna sa Brazil dahil daw ito sa paglapastangan na ginawa nila sa Diyos at pagsamba doon kay Satanas. So nire-relate nila yung paradang ginawa nila o yung Demon Festival doon sa nangyaring sakuna sa Brazil. Ngayon mga kapatid, sa totoo lang, malaki yung bilang ng mga Kristiyano sa bansang Brazil. Kung titignan natin, pangalawa ang Brazil sa may pinakamalaking bilang ng Kristiyano. Ayon sa statistics, 90.2% ng populasyon ng Brazil ay mga Kristiyano. So pinagsama na dyan yung Protestante at mga Katoliko. Napakalaki ng bilang ng mga Kristiyano doon. Kaya ngayon isang tourist attraction doon ay yung tinatawag na Christ the Redeemer Statue, na talaga nga namang dinadayo ng iba't ibang mga tao mula sa iba't ibang parte ng ating mundo. So dito makikita natin na sa kabila na yung Brazil ay sinasabing Christian country, pero makikita natin dito yung ginagawa nilang paglapastangan sa ating Panginoong Yesus at pagpapakita ng pagsamba kay Satanas na yun nga nakakalungkot isipin. May mga ilang nagawa na akong mga content patungkol dito sa paglapastangan sa ating Diyos at yung pagsamba kay Satanas. So ibig sabihin mga kapatid, itong paglapastangan na ginawa ng mga taga-Brazil, ito ay normal lamang dahil ito ay mangyayari talaga sa panahon natin ngayon. Sabi ko nga sa inyo, kapag may mga nababalitaan na tayo mga ganito, hindi na dapat tayo magulat kasi nga talagang mangyayari yan. Yan ay isang event na mangyayari talaga sa mga huling araw.
At nakikita na natin sa iba't ibang parte ng mundo, marami ng paglapastangan na ginagawa yung mga tao sa ating Diyos. At ganun din yung pagsamba kay Satanas. Kaya yung parada na yan na may sa demonyo dyan sa Brazil, expected na na talaga may mga mangyayaring ganyan sa ating panahon. So sa mga nakikita natin na yan, sa mga nababalitaan natin na yan na paglapastangan sa Diyos at pagsamba kay Satanas, nagpapakita yan na talagang malapit na tayo doon sa tribulation at malapit nang lumabas yung Antikristo. Yung mga nakikita natin na yan, wala pa yan pagdating ng tribulation. Talaga makikita natin dito na pagdating ng tribulation, lantaran yung paglapastangan nitong Antikristo sa ating Diyos. At ganun din lahat ng mga susunod at sasamba dito sa Antikristo. Kaya mga kapatid, yung paglapastangan sa Diyos na nakikita natin sa social media at yung pagsamba kay Satan, yan ay introduction pa lang patungo doon sa paglapastangan na gagawin ng Antikristo pagdating ng tribulation. Sabi nga sa Revelation chapter 13 verse 5 to 6, pinahintulutang magsalita ng kayabangan ng halimaw, lumapastangan sa Diyos at maghari sa loob ng 42 buwan. Nilapastangan nga niya ang Diyos, ang pangalan ng Diyos, ang tahanan ng Diyos at ang lahat ng nakatira doon. Malinaw sa binasa natin na itong Antikristo, pagdating ng tribulation, hindi niya lang lalapastanganin yung ating Diyos. Kasama na dyan yung pangalan ng Diyos, yung tahanan ng Diyos, at lahat ng nasa Diyos. Ngayon mga kapatid, ang nakakalungkot lang dito sa paglapastangan na ginagawa ng mga tao, sigurado na meron niyang consequence. Sigurado na meron niyang hindi magandang epekto sa mga tao na gagawa nito. Sa pamamagitan ng paglapastangan na ginagawa ng mga tao sa Diyos, yung judgment ng Diyos mararanasan niya ng mga tao. Dahil ganyan naman talaga yung nangyayari kahit sa Old Testament pa lang or sa New Testament. Makikita natin dito, lahat ng lumapastangan sa Diyos, merong kaparusahan para sa kanila. Ngayon sinasabi nga nila yung nangyari sa Brazil, after mangyari ng parada na yon, nakaranas sila ng mga sakuna. Hindi natin alam kung yun ay judgment talaga ng Panginoon dahil nga dun sa ginawa nilang paglapastangan. O pwede rin na ito ay nagkataon lang na meron talagang bagyo or malaking baha doon sa lugar nila. Pero mga kapatid, ang pinakapunto natin dito, sa paglapastangan na ginawa nila na yon, merong consequence yun. Hindi lang yung baha na nangyari doon sa kanila sa Brazil. Meron pang mas malaking consequence yun sa ginawa nila. Maaaring hindi pa ngayon, pwedeng sa mga susunod na panahon. Kasi ayon sa Revelation, makikita natin doon, dahil sa paglapastangan na ginawa ng Antikristo, dahil sa pagsamba ng mga tao sa Antikristo, makikita natin doon na pagdating ng tribulation, mararanasan ng mga tao yung judgment ng Diyos. Kaya nga dyan papasok yung 7 seals, 7 trumpets, at 7 bowls. So ibig sabihin mga kapatid, lahat ng judgment na yan, hindi magagandang pangyayari yan na mararanasan ng mundo. Matinding kapighatian yan na mararanasan ng ating mundo. So yan ay dahil sa paglapastangan ng mga tao sa Diyos. At higit sa lahat, pagsamba ng mga tao sa Antikristo. Kaya ang pinakamalaking reason kung bakit mararanasan ng mga tao yung matinding kapighatian pagdating ng tribulation, dahil yan sa hindi pagsunod ng mga tao, sa paglapastangan ng mga tao sa Diyos at pagsunod sa Antikristo. At syempre, alam naman natin ang nasa likod niyan walang iba kundi si Satanas. Mararanasan ng tao yung puot ng Diyos pagdating ng panahon na yon. Sabi ko nga sa inyo, kung babasahin natin yung Bible, kapag paglapastangan na sa Diyos ang pinag-uusapan, meron itong kaparusahan. Hindi palalagpasin ng Diyos yung mga tao na lumalapastangan sa Kanya. Sa Old Testament pala, makikita natin doon na kapag nilapastangan mo yung Diyos, Meron itong malaking kaparusahan. Malaking kasalanan yung paglapastangan sa Diyos. Ayon yan sa batas na binigay ng Diyos kay Moses. Ito nga ang sabi sa Leviticus chapter 24 verse 15 to 16, sabihin mo sa bayang Israel na mananagot ang sino mang lumapastangan sa kanyang Diyos. Ang lumapastangan sa pangalan ni Yahweh, maging katutubong Israelita o dayuhan, ay babatuhin ng taong bayan hanggang sa mamatay. Sa binasa natin, makikita natin dito na yung kaparusahan sa paglapastangan sa Diyos, babatuhin hanggang sa mamatay. So, ibig sabihin mga kapatid, ang consequence sa paglapastangan sa Diyos, walang iba kundi kamatayan. So, ganyan katindi mga kapatid yung bigat ng kasalanan kapag yung isang tao lumapastangan sa Diyos. Kaya mga kapatid, kapag pinagpatuloy ng bansang Brazil yung mga ginagawa nila na yan, na paglapastangan sa Diyos, pagsamba kay Satanas, pinapakita nila yan sa buong mundo, expect na natin na merong hindi magandang mangyayari sa kanilang bansa. Siyempre, yan yung epekto ng ginawa nila, yung consequence na ginawa nila. So yun yung realidad. Noon pa man, panahon pala ng Old Testament, ayaw ng Diyos na merong lumalapastangan sa Kanya. At kapag may taong gumawa ng ganon, sigurado merong kaparusahan. So ang tinutukoy na kamatayan doon ay physical death. So ibig sabihin, malaki yung tsansa na ikaw ay mamatay physically kapag nilapastangan mo yung Diyos. Pero ang mas matindi dito, kapag nilapastangan mo yung Diyos, mas malaki rin yung possibility na ikaw ay mamatay eternally. Ibig sabihin mga kapatid, pwede kang mapunta sa impyerno dahil sa paglapastangan mo sa Diyos. Kasi mga kapatid, alam naman natin na yung paglapastangan sa Espiritu Santo, yan nga yung ating Diyos, yan ay walang kapatawaran. Sabi nga sa Mark chapter 3 verse 29, ngunit ang sino mang lumapastangan sa Espiritu Santo ay walang kapatawaran, sapagkat siya ay nagkasala ng walang hanggang kasalanan. So ibig sabihin lang dito, kapag nilapastangan mo yung Holy Spirit at yun nga yung Diyos, ibig sabihin niyan, nag-commit ka ng walang hanggang kasalanan. Pag sinabing walang hanggang kasalanan, ibig sabihin niyan, nireject mo yung offer ng Panginoong Kristo na salvation. Na kahit alam mo na yung Panginoong Kristo, siya yung tagapagligtas, pinili mo pa rin na siya ay talikuran. Pinili mo pa rin na i-reject yung ating Panginoong Kristo. So ibig sabihin niyan, kapag ginawa mo yon, mapapahamak ka. Kapag hindi ka nananampalataya sa Panginoong Kristo, mapupunta ka sa impyerno. Yan yung makikita natin na paglapastangan sa Holy Spirit. Kaya siya tinawag na walang kapatawaran. Kasi nga, kapag nasa impyerno ka na, wala nang second chance doon. Kahit anong paghingi mo ng tawad doon sa impyerno, hindi ka na makakalabas doon. Forever ka nang naandun, pahihirapan ka at mararanasan mo yung kamatayang walang hanggan. So kapag ang isang tao mas pinili niya na lapastanganin yung ating Diyos, mas pinili niya na sambahin yung mga Diyos-Diyosan, lalo na nga yung Antikristo at si Satanas, sigurado sila ay mapupunta doon sa impyerno. Kaya mga kapatid, isang malaking pagkakasala at napakadelikado kapag ginawa ng isang tao na lapastanganin yung ating Panginoong Diyos. At yun nga syempre, kapag sinamba ng mga tao si Satanas. Sa tinalakay natin na ito, makikita natin na seryoso yung Diyos pagdating doon sa usaping paglapastangan sa Kanya. Hindi ito basta-basta. Kaya mga kapatid, umiwas tayo sa mga taong lumalapastangan sa Diyos. Panalangin natin yung mga taong lumalapastangan sa Diyos na malaman nila yung katotohanan at tumalikod sila sa kanilang mga ginagawang kasalanan kasi pwede silang mapahamak. At sa ginagawa nilang paglapastangan na yon, pwede silang makadamay ng ibang tao. So yung mga nangyayari na yan sa paligid natin, sa iba't ibang parte ng mundo, yung paglapastangan sa Diyos at pagsamba kay Satanas, mga kapatid, nawa nga huwag tayong maapektuhan yan.
Patuloy lang tayong manatili sa presensya ng Diyos, sumunod sa kalooban niya, at patuloy na mamuhay ng may kabanalan. Habang hinihintay natin yung pagbabalik ng ating Panginoong Kristo, siguradong sigurado merong mga gagawin si Satan. May mga lalabas talaga ng mga false prophet, mga false teaching sa panahon natin ngayon. At nawa nga, patuloy lamang tayong sumunod sa kalooban ng Diyos at higit sa lahat, manatili sa katotohanan. At yung katotohanan na yon ay walang iba kundi yung ating Panginoong Kristo. So yun lamang mga kapatid, salamat sa inyong panonood. Nawa nga meron kayong natutunan sa ating tinalakay ngayon. Magkita-kita ulit tayo sa susunod na video. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo.